Pati mga V I P ay hindi na dapat payagan na gumamit o dumaan sa EDSA bus lane para maiwasan ang kalituhan ng mga traffic enforcer ng Metro Manila Development Authority. Ayon kay Congressman Rolando Valeriano, chairman ng House Committee on Metro Manila Development, mas lalo lang nakagugulo ang pagbibigay ng V I P treatment at sa halip, gawing exclusive ito para sa mga pampasaherong bus. Sabi ni Valeriano, bilang mga opisyal ng gobyerno, dapat magsilbing halimbawa sa mga motorista at hindi feeling entitled at ayaw matenga sa traffic. Dagdag pa ni Valeriano, unfair sa mga ordinaryong mamamayan na nagmamadali sa pagpasok sa trabaho pero sumusunod sa traffic rules at dapat pantay-pantay ang batas na lahat mahalaga ang oras. Iginiit ni Valeriano, bukod sa dapat exclusive lang ang EDSA bus lane sa mga pampublikong bus, ang papayagan lang ay ang mga emergency cases gaya ng ambulansya, bombero at police mobile. Pero sa memorandum ng Department of Transportation sa pamamagitan ng M M D A, ang papayagang gumamit at dumaan sa EDSA bus lane simula November twenty ay ang convoy ng limang pinakamatataas na opisyal ng bansa na kinabibilangan ng President, Vice President, Senate President, House Speaker at Chief Justice. Para sa kauna-una sa Pilipinas, D Z R H, ako si Milky Rigonan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.